Ito pala yung kiddie meal nila ngayon. Meron pala silang Big Mac din. So yun, good morning, good afternoon, good evening. Kung ano oras man mapanood ng video na to. Ito po yung rest day vlog number two. Nandito po kami sa Inageya. At bibili po kami ng McDonald's. Tingnan po natin kung anong mga menu ngayon. twenty twenty-four McDonald's Japan. Let's go! So yun guys, nandito tayo sa loob ng Inageya. Papunta tayo sa McDo. Order tayo, tapos kain tayo sa bahay. Food trip with family. Ayan po yung mga McDonald's, mga kamakulits. Ay Chang, ano yan, ay Chang? Sarap ba yan, nget? Chocolate? Ah, matcha? Matcha chocolate. Ito, masarap din to. Strawberry, oh. Ito po yung loob ng, ano guys, Inageya. Tapos ito po yung McDo. Mamaya po bili tayo McDo. Order na tayo guys. Tapos kain tayo sa bahay. Tikman natin ang Japan McDonald's. Ay laruan, kiddie, kiddie meal. Ito pala yung kiddie meal nila ngayon mga kamakulits. Sa, sa Pilipinas ba, ganyan ba ngayon? Comment down below po. Doraemon. Yan nga pala yung mga menu nila yun guys. Double cheeseburger nget, double cheese. Meron pala silang Big Mac din. Tapos double cheeseburger.
Buti ka narinig ni Mami.
Double cheese. Tapos may chicken fillet. Yes. Ice cream. Sabi mo kay mami, bili kang ice cream. Tapos, ah, uh, ito yung ano nila ngayon guys, mga menu nila. Samurai yan kung tawagin. Samurai Mac. Meron ba sa Pilipinas ganyan mga kamakulits? Ito po yung mga bago nila.
Opa, ano matatawag yan?
Bakit?
Ito, bacon lettuce burger. Ito, chicken fillet. Tapos, uh, fish fillet. Ito sarap guys, oh. Bago nila to, new daw new.
Natabi ko na.
Sabi mo na, okay na. Tapos ang mga dessert nila is ito. Ayun, may, may pancake, may ice cream, a la carte.
Pabatakit to now.
Mga drinks nila is zero sugar, Sprite, Fanta.
Bakit tunaw yan pa?
Ha? Hindi tunaw yan. Diyan lang sa picture yan tunaw. Doon matigas yan. Ayun. Ah, uh, puro pie. May apple pie din mga kamakulits. Tapos, yun. Ayan po yung mga menu nila ngayon mga kamakulits. Ito yung salad, oh. Wala po nga pala silang kanin dito at chicken. Wala silang kanin, walang rice dito mga kamakulits. Kundi puro burger lang at nuggets, fries. Yun lang po. Ah, mura lang din yung mga price niya. Ah, ang mga price niya po mga kamakulits, para lang siyang naglalaro sa three hundred to two fifty at two hundred pesos po. Ganun lang po ang set niya po. Ah, ganito po ngayon yung menu sa McDonald's Japan twenty twenty-four. Yun. So pagkatapos nito guys, uwi tayo. Magpo-food trip kami ng aking mga kiddos. Uwi na kami. Kain tayo. Keep watching. Ano yan, Kira? Kulang yung order? Anong kulang?
Ha? Hindi na bilang yung ano, cola float.
Ang cola float.
Mm.
Sa ito nagpapabili ng Doraemon eh. Pauwi na kami mga kamakulits. So yun, fast forward po tayo sa bahay. Kain na na tayo. Let's go!
Sausawan, Chang.
So yun guys, kain tayo. Ah, ito nga pala may coke float din sila mga kamakulits.
Chang.
Barbecue sauce, meron din. Ang in-order pala namin ay sa akin ay double cheeseburger. Kay Mami Lita is double cheeseburger. At meron din kaming chicken fillet.
Punta ka.
French fries.
French fries.
Wow, kain tayo ay chang.
Kain tayo french fries.
Tingnan po natin yung loob ng double cheese nila mga kamakolits.
Oh?
Yan o. Mga kamakolits. Yan po. Yan. First bite. Yung loob niya. Walang pinagkaiba sa Philippines mga kamakolits. Yan o.
Papa, Papa, mano ko na video yan eh.
Mukbang to mukbang fries. Kasi wala pa, wala pang bilang burger eh.
Mm.
Kaya pa isa lang mukbang. one, one to ten rate, ten. Kasi kahit sa Pilipinas, favorite ko double cheeseburger. Si Akira naman sa
Eh, video!
ando kumakain na nuggets tsaka kanin.
Papa to video! Papa to video!
So walang kanin dun sa McDonald's.
Papa to video me.
Mm. Ano
Kaya dito lang sa bahay yung kanin.
Paano sinabitita ko yan eh?
Kain tayo mga kamakulits.
What lang?
Yan, double cheese.
Ay, sorry, Mommy.
Okay lang.
Mm. Mm.
Nuggets mga kamakulits.
Kung pa nakikita ka din.
Hmm?
Kuwatang kain ka.
Wala nakita ka.
Mami, dapat mo na ito.
Yan mga kamakulits. First bite ng nuggets with barbecue sauce. Kain po tayo. Mm.
Eh? Mm.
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 Ang order ko nga pala ng drinks mga kamakulits is Sprite. Kay Mami Lita at kay Irie ay Coke Float. Ayan, Coke Float po. Kay Akira din po, Coke Float. Ayan po, nandito po. Ayaw magpakita sa camera na kumakain siya kasi bagong linis ang ngipin niya. So yun lang ang ang menu ngayon sa McDo. Pero ang masarap doon mga kamakulits yung Samurai Mac. Pero medyo may kamahalan siya. Pero masarap yun. Meron ba sa Pilipinas noon? Yung mga oh, lamang daw ng mga two hundred yen.
Lamang lang ng mga two hundred.
Yung mga rider kong mga kasama natin sa McDonald's, comment nga kayo
seven hundred eh.
Mami, hello.
kung yung Samurai Mac or yung mga menung nakita nyo kanina kung meron ngayon sa Pilipinas or wala. Comment down below po. Thank you. Ayun.
Oyster?
Ay, upo ka dito pa, makita kumakain ka.
Okay.
Ha, mga kamakulits, kain na kayo.
Oh, Papa, okay. Okay.
Oishi。
Baka pag nakita nyo to, gabi man,
Nani?
何
tanghali, umaga,
Nande?
なんで
Dami niyo.
baka magutom kayo, magpunta kayo sa McDonald's.
ダメ だよ。
Urutay.
うるさい。
Bye.
Harap mga kamakulits.
Konnichiwa.
こんにちは。
Sayonara.
Koti, koti, koti.
Choki, sayonara.
いいね。
Wow! Sapa, sapa.
Konnichiwa. Sayonara. Choki, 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 sayonara.
Tayo na lang. Galing ah.
うん。
Very good ah. Susunod na mga vlog, pasyal po tayo. Hindi po kasi kami gaano makapasyal ngayon kasi wala pa tayong mga budget para sa ganon. Kasi siyempre binabudget din natin yung mga pang-araw-araw. Pag gumala kasi mababa yung mga thirty thousand yen, gasolina, mga pagkain sa labas. So kailangan natin ng budget po dun mga kamakulits. Sayang, puro gato-gato muna, McDo, supermarket, ganyan-ganyan lang. At sa mga next vlog po mga kamakulits, pasyal, food. Try po namin minsan magmukbang pagka medyo may budget tayo. Kasi pag bumili tayo ng mukbang, kailangan marami yan eh. Mga street food ng Japan, di ba? Sarap yun. Next time po. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at paki-like and share po yung video na to para po sa mga susunod na video, travel, walk tour, mukbang, food, at iba pa po tungkol sa aming pamilya. Ah, hanggang dito lang po yung hmm, mukbang.
May mukbang talaga.
Mga konti lang naman. Hindi naman masyadong marami po, di ba?
May malakas kumain.
Hindi lang kasi malakas kumain si Mami Lita, si Irie. Hindi siya malakas kumain, kaya hindi kami ganong, magmumukbang kami pero hindi naman ganong karamihan. Pero abangan nyo po yun, soon yun. Tsaka yung mag-aaral po ako ng forklift license.
Mama, ayoko yan.
Kuku-, mag-aaral po ako, kukuha ako ng lisensya ng forklift.
Oh, ayaw mo yan?
Kasi medyo nag, medyo humina na yung
Don't like it.
Don't like.
trabaho namin.
Oh.
Samahan nyo po ako doon para matutunan nyo rin kung paano kumuha ng lisensya ng forklift.
Do you want?
So, mga kamakulits, peace bomb tayo.
Okay.
Yeah.
Hanggang dito na lang po yung vlog. Maraming maraming salamat po sa nanood.
Bye-bye ka na. Mamaya na, mamaya.
Sana supportahan nyo po yung channel ko at ang pamilya ko.
Bye-bye.
Maraming salamat po. This is MacolitzVlogs. Subscribe. Bye!
Bye ka na, ka.
Bye-bye, Aijang! Bye!
Ay, Akira, bye-bye.